O ito mga tropa, ito yung nangyari sa motor ko. Nag-lost compression siya, tas may yung singaw dito sa makeup ko. At pumipitik-pitik siya. Eh bagong binili ang spark plug yan eh, wala pa dalawang linggo. Sa motorcycle ko naman siya binigay. N G K ang tatak. Kaya chinik ko nga uli siya. Ito, tignan niyo. Gumagalaw-galaw na siya. Oh. Alam mo, sira na to at lumalabas na yung... At ito na lang binaklas ko, tignan niyo. Oh. Umiikot-ikot yan. Ikot-ikot, eh no, umiikot, umiikot. Galing, di ba? Di lahat na nabibili sa motorcycle shop ay original, fake yata to. Sa motorcycle shop ko binili ito eh. At syempre mahal, di pa na sabihin presyo. Ito, tignan nyo, may view. Ano nyo? Ah, ayan. Ikot-ikot na siya. Ayan, gumagalaw. Ayan. Kaya pala yung ang presyo niya, lumalabas na doon sa, ayan, sa may puti na yan, at maitim na. Doon na lumalabas yung ano niya. Kaya pala wala na. Wala na compression siya. Awit na yan. Ah, papamura ka talaga. At ito rin, babalik ko na lang yung stock ko. Balik na natin ito yung stock. Pwede na natin kung magiging okay na yung takbo niya. At ito, kinabit ko na nga. Papastating ko na yan. O, di ba okay na? Bad trip.